Isang araw po muli mga kapatid at muli po mag-mensahe tayo sa pagkakataong ito. At ang ating pong imensahe ngayon, pinamagatan po nating ang taong mayaman at si Lazaro. Doon sa kwento sa Banal na Kasulatan na merong taong mayaman na nabuhay ng sagana at merong isang taong mahirap na nandun sa kanyang pintuan na ang pangalan ay Lazaro. Ngayon, sa ating pagkakaalam doon sa istorya ng Biblia na parehas silang namatay. Alam po natin yan na pagyari ng kanilang kamatayan ay napunta yung mayaman sa impyerno at napunta yung si Lazaro na mahirap sa langit. Kaya ang pagkakaalam natin at pagkakaintindi sa istorya, karaniwan at karamihan sa pagkakaintindi ng mga tao mas madaling mapunta sa langit ang tao mahirap at yung tao mayaman talagang mapupunta sa impyerno. Ganyan ang pagkakaintindi natin. Tayo kasi yung mayaman sa impyerno. Tayo mahihirap na tao malapit tayo sa Diyos, kaya sure na kagaya ni Lazaro mapupunta tayo sa langit. Yan. Masasabi ko po dyan is medyo mali po ang pagkakaintindi natin. Medyo, kumbaga 75% is mali po pagkakaintindi natin dyan. 25% lang yung tama dyan. Na yung mahirap na tao, talaga malapit sa Diyos. At maliban doon, sa ating pagkakaintindi na yan, wala na akong makikitang dahilan upang isipin natin yung mahirap talagang diretso sa langit at yung mayaman diretso sa impyerno. Ala na po eh. Ngayon, bakit ko ipinapaliwanag itong tungkol sa mayaman at tungkol kay Lazaro? Ang hindi nakikita ng maraming tao, yung 75% na tao doon sa istorya, yung taong mayaman, walang pangalan. At yung taong mahirap, may pangalan, si Lazaro. Kilala ng Diyos si Lazaro, yung taong mahirap, at yung taong mayaman, hindi niya pinangalanan. Yung taong napunta sa impyerno, hindi niya pinangalanan. Pero yung taong napunta sa langit, kilala niya si Lazaro. Yun ang hindi natin nakikita o hindi nakikita ng marami doon na nakapaloob sa istorya. Na yung taong pupunta sa langit, kilala ng Diyos. At yung taong pupunta sa impyerno, mayaman man o mahirap, hindi kilala ng Diyos. Ano sabi niya sa Mateo 7?
Na sabi ng mga tao, nagsisipaglingkod kami sa iyong pangalan, nagpapagaling kami sa iyong pangalan. Sa iyong pangalan, gumawa kami ng mga dakilang bagay. Ano sabi niya? Ng ating Panginoong Hesus? Lumayo kayo sa akin, hindi ko kayo kilala. Kailanman hindi ko kayo kilala. Kayo mga manggagawa ng katampalasan. Sino ang hindi kilala ng Diyos? Yung taong papunta sa impyerno, sapagkat hindi yan gumaganap ng kalooban ng Diyos. Ang hindi gumaganap ng kalooban ng Diyos, hindi niya kilala. At ang gumaganap sa kanyang kalooban, yun ang tunay niyang alagad sa Juan 1. Kung sino man na tumutupad sa aking salita, yun ang aking mga tupa. Yun ang tanda ng aking tupa. Kaya kilala ng Diyos eh. At yung tupa ay nakikilala ang aking tinig. Oh, kilala eh. May personal na pagkakaugnayan eh. Pagkakakilala. Kaya yung taong pupunta sa langit, kilala niya sa pangalan. Wari si Jay, ikaw, si Joy, si Precious, oh, di ba? Si Ruby, si Bless, si Raul, si William, oh, nasa langit. Kilala niya, isa-isa, kahit isa-isa yan. Pero yung mga tao pupunta sa impyerno, kailanman ay hindi niya nakikilala. Iyon ang sinasabi nakapaloob doon sa kwento ng taong mayaman at ni Lazaro. At pagka nangyari yon, yung final judgment na napunta na sa impyerno at napunta na sa langit, hindi na pwedeng makalagpas yung taong nasa impyerno papunta sa langit. Final na yun. Kailanman ay hindi nakilala ng Diyos. Yan. Yun ang golden doon sa istorya na yun. Yun ang moral na dapat nating maintindihan, na tayo ay dapat makilala ng Diyos. Mababaw na paliwanag, mapabawin natin. Tayong mga tao, meron tayong bahagi sa ating katawan na belong sa Diyos. Yun ang ating hininga. Kaya meron tayong ugali bilang tao na maaari nating ikapit sa Diyos. Ano yun? Mababaw to ha? Kapag ka ikaw ay merong ayaw, kagalit mo ang isang tao, ayaw mo makita. O, di ba? Pagkakagalit mo ang isang tao at mabigat ang iyong loob, ayaw mo makita. Ganon din yung mga tao pupunta sa impyerno. Ayaw din na makilala ng Diyos. Ayaw niya yan. Ganon din tayo. Kapag kakagalit natin, ayaw din natin makikita. O, natural, di ba? Kapag ka yung tao eh, hindi sumusunod sa iyong gusto, ano, nagagalit ka, galit ka. Ganon din ang Diyos. Pagka hindi tayo sumusunod sa utos niya, o yung tao eh, hindi sumusunod sa utos niya, nagagalit siya. Galit din siya. Kagaya din natin. O, Malinaw yan. Mababaw pero malinaw na halimbawa kapag ka hindi natin, meron tayong disgusto sa tao, ayaw nating nakikita. Pagka hindi sumusunod ang tao sa ating kagustuhan, galit din tayo. Ganun din ang Diyos. Galit din siya sa tao hindi sumusunod sa kanya at ayaw din niyang makita ang mga taong hindi sumusunod sa kanya. Kaya ngayon, ang puntos ng taong mayaman at si Lazaro, pagsikapan natin na ang ating pangalan ay matala sa talaan ng mga pangalan sa langit. Meron pong libro na nakanandun ang talaan ng tao sa langit. At kapag ka hindi kakilala ng Diyos, hindi maimprenta ang iyong pangalan sa talaan ng mga tao na pupunta sa langit. Si Lazaro, sure yun na pupunta sa langit sapagkat kilala ng ating Panginoon Diyos. Pagsikapan natin, buhat ngayon, sa munting pahayag na ito, sa munting mensaheng ito, na ang ating pangalan ay masulat at makilala tayo ng ating Panginoon Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos, sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang kalooban. Magbuhat ngayon, pagsikapan natin na huwag tayong gagawa ng ikasasama ng loob ng ating Panginoon Diyos, upang sa ganon, maitala ang ating pangalan at aliwin tayo sa langit. Kung hindi man natin makuha ang lahat ng kaligayahan sa mundong ito, talagang ganon, darating ang panahon na ang ating Panginoon ang papahid ng ating mga luha at aaliw sa bawat isa sa atin. Pagsikapan natin, sundin ang kanyang mga utos at matala ang ating pangalan sa langit. Muli po, ito po ang inyong pastor. God bless po. Bye-bye.